Kumusta mga kasaliksik? Ang mga trail cam ay inilalagay ng mga photographer sa isang lugar para kuhanan ng pangyayari dito. Kaya't hindi nakatakataka kung may makunan itong mga bagay na talaga namang mahirap paniwalaan. Kaya mula sa isang demonyong nakunan sa video hanggang sa pinakaunang video ng isang apex predator, ay pag-usapan natin ang sampung misteryosong nakunan ng trail cam na hindi dapat makita ng mga tao. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, Misteryosong Nilalang. Nakakasigurado akong hinding-hindi magugusting makasalubong sa kagubatan ng nakunan sa video na ito kung saan makikita ang isang kakaibang nilalang na pinaghihinalaan ng mga tao na isang mangkukulam sa kadahilan ng makikita na para itong isang babae na may mahabang mga kamay na posibleng gamitin ito para makasakit sa mga tao dahil kilala din ang mangkukulam sa kanilang kakayanan sa pagsumpa o kaya paggamit ng mahika ay hindi nakatakataka na matapos ipakita sa publiko ang video na ito na nakunan ng isang trail cam ay madaming mga tao ang hindi na muling dumaan dito. Ngunit mayroon din namang iilan na naging matapang at sinubukang hanapin ang sinasabing mangkukulam sa lugar kung saan ito nakita ay hindi na ito muling nagpakita pa. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natutukoy kung ano nga bang nilalang sa kadahilan ng hindi na ito muling nagpakita pa. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik T V. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there kasaliksik! Number nine, Nakakatakot na payaso. Sa dinami-dami na pwedeng makunan sa kamera ay talaga namang hindi magugustuhing makunan ng kakaibang larawan na ito kung saan makikita ang isang misteryoso at nakakatakot na payaso na nakatayo sa madilim na gubat. Akalain mo pa nga na nanggaling ang retrato mula sa isang nakakatakot na pelikula. Ngunit totoong nakunan ito noong twenty ten ng isang photographer at nang ipakita nila ito sa publiko ay madaming mga tao ang talaga namang kinabahan sa kadahilan ng posibleng isang mamamatay na clown pala ang nakunan sa larawan. Ngunit dahil isang beses lang ito nakunan at wala nang kasunod pang pagkakataon na nakita ang payaso, ay agad itong nakalimutan ng maraming tao. Pero meron pa ding iilang mga tao ang kinakabahan sa tuwing pinapasok nila ang masukal na kagubatan kung saan nakunan ang larawan na ito. Number eight, Nakakakabang pag-atake ng leon. Kung sakaling atakihin ka ng leon ay talaga namang napakataas ang posibilidad na malagay sa kapahamakan ang iyong buhay. Kagaya na lamang ng nakunan sa kamera niya ito kung saan makikita sa video na habang payapang nagpapahinga ang isang lalaki sa kanyang pagkakamping ay mayroong biglang lumapit sa kanyang mga leon at tila ba gusto siyang atakihin at kainin. Mabuti na lamang at may kasamang lalaki na tumulong sa kanya kung saan kinuha ng mga ito ang atensyon ng mga leon na nagbigay ng oras sa lalaki para makatakas mula sa kanyang nasirang tent.
Talaga namang sinwerte ang camper na ito dahil kung sakaling wala siyang kasama na pwedeng tumulong sa kanya, ay mataas ang tsansa na mapahamak siya at posible pang mamatay. Number seven, Muling Pagkabuhay ng Usa. Tiyak akong magugulat kayo matapos ninyong makita ang video na ito na nakuha ng isang kamera kung saan makikita ang isang usa na kahit natumba na matapos itong mabaril ay himalang nakatayo ulit na tila ba nabuhay na magmuli. Matapos ngang makita ng mga tao ang video na ito ay madaming nag-akala na zombie na raw ang lalaking usa na ito dahil talaga namang imposibleng mabuhay muli ang isang nilalang na nabaril at napatay na. Ngunit matapos pag-aralan ng mga eksperto kung ano ba ang tunay na nangyari sa hayop, ay napag-alaman nila na kahit pa natamaan ng bala ang usa ay hindi ito naging sapat para tuluyang mapatay ang hayop, kaya't kahit napakadaming dugo ang nawala sa hayop ay siguradong mabubuhay pa rin ito. Number six, Pinakasigang Usa sa mundo. Talaga namang napakatibay ng mga usa dahil kagaya ng usa na nabuhay pa matapos itong mabaril ay sadyang nakakabilib ang usa na ito na nakita sa isang video na nakuna ng trail camera kung saan mapapansin na kahit na mayroon pang napakalaking sugat ang hayop sa kanyang likod ay tila ba baliwala lang ito sa kanya. Kahit na madaming mga taong naaawa sa sinapit ng usa at mayroon ding mga nagtataka kung paano ito nangyari ay hindi pa rin maitatanggi na talaga namang nakamamangha ang hayop na ito. Dahil kahit na natapyas ang balat at laman nito sa kanyang likod ay kinakaya pa din itong tumayo at mabuhay na parang walang nangyari. Number five, Pag-akyat ng tigre sa poste. Ang isa sa mga sinasabing paraan para mailigtas mo ang iyong buhay mula sa mga mababangis na hayop ay ang pag-akyat sa matataas na mga lugar gaya ng mga puno. Ngunit tila ba hindi ito gagana sa tigre na ito na nakunan sa video kung saan makikita na kahit pa ang isang mataas na poste ay sisiw lang sa kanyang akyatin para makuha ang kanyang pagkain. Ang nakamamanghang tigre na ito ay matatagpuan sa Great Western Plains Zoo sa bansang Australia kung saan talaga namang kakaiba ang pagbibigay ng pagkain sa mga hayop gaya ng sa tigre na ito dahil ang kanilang pagkain ay inilalambitin sa isang mataas na poste na sinasabing may taas na apat hanggang limang metro. Sinasabi na ginawa ito para maehersisyo din ang katawan ng mga hayop sa zoo at para mailabas ang kanilang mga enerhiya upang hindi sila maging agresibo sa mga tao. Number four, Matabang Oso. Talaga namang nagulat ang maraming tao matapos lumabas ang video na ito na nakunan sa isang kamera sa hilagang bahagi ng Minnesota sa bansang Amerika, kung saan nakunan ang isang napakatabang oso na sa una ay inakala ng marami na isang baboy. Ngunit dahil ang hayop ay talaga namang mabuhok ay napatunayan na isa itong oso. Inakala din ng marami na posibleng buntis ang oso na nakunan sa kamera. Pero agad itong kinontra ng mga eksperto na nagsabi na lalaki ang oso sa video. Kaya ngayon ay maraming mga tao ang nagtataka kung ano ang kinain ng hayop na kaya naging ganito na lamang ito kataba.
Number three, Magnanakaw na Oso. Kung ang oso na pinag-uusapan natin kanina ay talaga namang sobrang taba, ay kabaliktaran naman ang oso na ito na kahit pa sa maliit na butas ay kayang-kaya nitong magkasya. Ang video na ito ay nakuna ng isang kamera sa California at matapos itong ipakita sa mga tao ay may mga ilan pa ngang nagbiro na may future sa pagnanakaw at pagiging akyat bahay ang oso na ito. Ngunit kahit na ginawa itong katatawanan ng marami ay nagbigay pa rin ng babala ang mga otoridad na harangan na ang mga butas na ito sa mga bahay ng mga residente. Sa kadahilanan kung sakaling naging agresibo ang oso ay posibleng mauwi ang kanilang pagpasok sa ating tirahan sa disgrasya at nakakatakot na kapahamakan. Number two, Bigfoot. Narinig mo na ba ang halimaw na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin napapatunayan na tinatawag na Bigfoot? Si Bigfoot ay isang malaking nilalang na sinasabing matatagpuan sa kagubatan ng bansang Amerika. Ngunit dahil walang matibay na ebidensya na nagpapatunay na totoo ang halimaw na ito, kung saan matagal nang pinagdedebatihan ng mga tao kung tunay ba o hindi ang nilalang, ay hanggang sa ngayon ay wala pa ding malinaw na sagot tungkol dito. Pero may nakunang video ang isang photographer sa syudad ng Menomonie sa Wisconsin na posibleng magpatunay na totoo si Bigfoot, kung saan makikita sa video na tila ba mayroong isang dambuhalang mabuhok na hayop sa likod ng mga puno. Maraming nagsabi na posibleng edited at gawa-gawa lamang ang video, ngunit napatunayan ng mga eksperto na totoo ang nilalang na nakunan sa video. Pero dahil hindi makita ng malinaw kung ano nga ba ito, ay hindi pa rin ito tinuturing na matibay na ebidensya na totoo si Bigfoot. Number one, pinakamalaking predator sa Madagascar. Alam mo bang mayroong isang mailap na predator sa bansang Madagascar na kamakailan lamang nakunan sa video? Ang video na ito ang pinakaunang video kung saan makikita ang pamumuhay ng isang fossa na kilala bilang pinakamalaking carnivorous mammal sa bansa. Kaya't matapos ilabas sa publiko ang nakunan na video ay madaming mga tao ang talaga namang nagulat sa kadahilanang sa unang tingin ay hindi maaakalaing mapanganib ang hayop na ito dulot na mukha lamang itong mas malaking pusa. Ngunit napatunayang isang apex predator ang hayop, kaya't, kaya't ito ang pinaka nasa tuktok ng mga hayop sa bansa kung saan hindi lamang ito mabilis at malakas pero mayroon din itong napakatalas na pag-iisip na ginagamit nito sa paghahanap ng makakain, kaya't kahit pa ang mga eksperto ay patuloy na namamangha sa hayop na ito. At yan ang bumabo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming kakaibang bagay ang nakunan ng trail cam ng mga tao. Kaya para sa'yo, alin sa mga nakunang video na ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.